Good afternoon mga bossing. Nakaplate na to. Dito tayo ngayon sa bukid mga bossing. Mga bilatibay to. Yan mga bossing, nakaplata yan mga bossing oh. Ito pa. Bilatibay sa imo to. Gabi contigo. Yan daw hindi ka paandar. Yan yan pa may hirit. Puta nakahirit na. <laughs> Baba na yung krudo. Ito, baba ho. Bon, yara ho, ang gripo. Ina, pababa. Yon. Low speed na. High speed. Na, angat angat ang kabiran. Na, sige. Na. Birha itong ano, stand.
Di pa may biran eh.
Ito, ito. Sa likod eh, sa baba. Nasa baba to. Ito pa ho. Sa silong. Yan.
Ito.
Yan. Sige to, sige to.
Ah.
Kaya wag ginuyod, ginawa pinandar. Ay, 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 nagras mo na.
Uh, gago. Atras, atras. Yawa to.
<laughs> Atras na. Segunda lang. Ere, sa kabuak, sa kabuak. Eh, sa kabuak. Ilang three, four. Sige pa, na.
Ito. Ito na, oh.
Dandahan. Yon. Liko, anay, liko ah. Sige.
Ayaw nga, oh.
Hindi, ito na lang hindi na. Na, paraha, anay, paraha. Ang rotavator. Yun ang rotavator na. Ah. Pabante, sagad, gid. Yon, hirit. Medya, medya. Sige pa. Sige pa, minor pa na. Sige pa. Sige pa, gid. Ah, sige pa. Sige pa, kay pa. Isa pa. Yon.
Abante.
Dandahan lang, buya, dandahan. Yon. Nadali mo to. Ay, gago. Pati yan, ay, pati yan. No, no, yan ang krudo. <laughs> Diba? Diba? Hirit pa, hirit, hirit. Sige pa.
Na. Ayaw na tong sa pilew, ayaw na sa pilew, ati lang oh. <laughs> Kaya iti pakaisat. Kaya iti pakaisat to. Ay! Ay! Ah, abot nga yan. <laughs> Sige.